Ayan, mga katrops. <laughs> Naputol yung ano natin, mga katrops. <laughs> Nakalimutan ko pag-off yung ano natin. Pag-off natin yung video natin kasi nakakunik kasi tayo ng wifi dyan, mga trops, sa BSM, British School of Manila. So kaya pagdating <laughs> natin talaga dyan, habang nagbibideo tayo tapos mag-ano ng ano natin, pag makakonect siya ng wifi, mga katrops, automatic talaga yun, mga katrops, ma-off siya yung video natin. So mapuputol yung ano natin, video natin. So mabalik na naman siya sa ano, simula, magsisimula ka naman ng video dahil naputol nga dahil nga sa wifi. Ayun, so ngayon okay na kasi nakalis na tayo. Pupunta na tayo ng pangatlong drop natin, mga katrops. Pupunta tayo ng Silindra. So dito lang naman sa area ng BGC. Mayroon lang tayong iabot doon sa lobby lang naman yon. Tapos magbabangko tayo. Pupunta tayo ng Green Hills. So doon yung bangko natin na pupuntahan. So hanggang doon lang tayo sa ano. Tapos pagdating doon sa bangko, pupunta tayo ulit ng ano, pupunta tayo ng QC. Mayroon tayong pipick upin na naman doon. Tapos pabalik tayo ng BGC. Pagkatapos ng BGC, Makati. Pagkatapos ng Makati, BGC. Ayan, so hanggang hapon na itong biyahe natin, mga katrops. So ito yung naka-schedule natin, mga katrops, yung bibiyahe natin araw-araw. So kaya ulitin ko na naman ulit sa mga nag-PM sa akin na yung magpapasundo sa airport, wala. Puro cancel yung mga ano natin, mga trops, dahil nakaano na kasi yung biyahe natin, mga trops, naka-schedule na. So madalas talaga bakante natin kung magpapasundo man sa airport. Mas maganda talaga na mag-PM sila para wag lang yung on the spot on the spot dahil yung biyahe natin, nakaano na yun ang katrops, kumbaga nakapila na. So hindi pwedeng cancel mo pag biyahe-biyahe mo na yon. Kaya ganda ng Alphard, oh. Lexus pala yon. Kaya yun ang ano natin, mga trops. Sana tagal ng stoplight. Ayan yung ano, mga trops, oh. Uptown Mall yan, mga trops. Pasilip ko sa inyo, mga trops, yan. Yung building na yan. Tapos yan mga building na yan. So napakadami ng building na ito, mga trops. Tapos ngayon, mayroon na namang bagong bukas na kainan. Yan yung Martons, Mortons. Yan. So bagong bukas yan, mga trops. Eh, hindi ba makita? Ah, hindi pala makita, mga trops.
Pasilip ko sana mga trops. Buti na lang wala nang ulan. So kagabi mga katrops, umuwi tayo kagabi, mag alas 12 na. 11:30 na tayo natapos yung biyahe natin. Tapos nakarating tayo sa bahay mag alauna. So yun, tapos bibiyahe naman tayo kinabukasan. Kaya medyo napasubo tayo kagabi mga trops dahil galing tayo ng QC, doon sa may Santuarium, sa may Araneta. So alam mo na, sa makakaalam yan, galing tayo ng Santuarium. So <laughs> wag na nating banggitin kung ano yon. <laughs> Basta Santuarium, sa nakakaalam lang, alam na nila kung bakit nandun tayo. Yung bisita natin, may pinupuntahan doon, grabe. Grabing traffic kagahapon mga katrops. Isipin mo mga katrops, galing din ako dito kahapon mga katrops ng bandang mga alas 5. Ayun nga, dahil rush hour nga. Tapos pupunta ako ng Santuarium kahapon doon sa may G. Araneta. Yun, so isang oras mga katrops. Grabe ang traffic. Pero ang ginawa ko mga katrops, yung ibang ways ng daan, nagbukas kasi ako ng Waze mga 50 minutes, ay 55 minutes. Kaya ang ibang daan na ano, hindi ko sinusunod. Naggawa ko na sariling daan, tapos pag ano, sinusunod ko yung bang paputol-putol yung direksyon ng Waze na tinuturo. Kasi ganun din naman yung labas ang dinadaanan nyo, tapos medyo maluwag, kaya yun ang nangyari. Pero nakatipid ako ng ganun lang din, ng 5 minutes lang. Pwede na yon. Tapos pagkatapos dun sa Santuarium, pumunta ako ng QC dito banda sa may Tomas Morato. Mayroon lang akong pinipick up. Tapos binalikan ko yung bisita, tapos nag Green Hills, doon kami natagalan. Yun. So kaya ganito talaga ang buhay natin. Wala tayong magagawa dahil trabaho mo yan. <laughs> Kaya ayan, so laban lang tayo sa mga buhay natin mga katrops. Hanggat kaya pa ng katawan natin. So go tayo ng go. Pero paalala na naman ulit, sana the best talaga yung mayroon kang magkaroon ka na ng sariling hanap buhay. So ayan, so sa mga ito, tip na naman sa mga nakakapanood ng video nito, habang nagtatrabaho pa kayo, magtabi kayo ng para sa sarili nyo, para kung may plano kayo na magkaroon ng negosyo, at least mayroon ka ng Papaumpisahan. Kaya habang nagtatrabaho ka pa, magtabi ka. Kahit ano lang, kahit 500 lang isang linggo, o 2,000 kinsinas, o 1,000 kinsinas. Basta tuloy-tuloy lang yan. Habang may trabaho ka pa, may ipon at may ipon yan. Magkakaroon ka rin na ng puhunan yan. Kasi napakaganda talaga yung mayroon kang sariling negosyo. Kasi wala namang yumayaman dito sa trabaho eh. Ang negosyo naman talaga ang pinaka-the best. Pero may nag-PM talaga sa akin mga trops, bakit daw ako hanggang salita lang, di ko daw ginagawa. So sasabihin ko dito, hindi ko na sinasabihan sa mga trops, hindi ko na pinapatulan yung ano niya. Yung nag-PM siya sa akin. <clears throat> Sinasabi ko na lang, ito na lang, diretsuhan na lang to. Yun nga, dahil nga sa sahod natin, sakto lang. So, yun. So hanggang ngayon, nandito pa rin tayo, pero darating din ang panahon na masubukan din natin na magkaroon tayo ng sariling hanap buhay. So napakaganda din naman pag kaya mo pang gumalaw, kaya malakas pa yung katawan mo na maranasan mo na magkaroon ka ng sariling hanap buhay. Kaya yun talaga yung the best talaga yun. Okay mga katrops, so nandito na tayo mga katrops. Dali lang mga katrops kasi i-record pa yun nila mga trops. So ito yung sinasabi ko mga katrops na mayroon tayong idadrop dito. Sandali mga trops kasi nandito yung gwardiya mga trops. Wait lang. Ayan mga trops. So pabilisan lang to mga trops kasi dito mga trops, masikip yung ano dito mga trops. Ayan yung lobby nila mga trops, oh. So pabilisan lang to. Okay mga katrops. Let's go. Next destination natin mga katrops. Going to Green Hills na tayo mga katrops. Ayan. Sana walang traffic sa EDSA. Ay, ay, ay. Wala pa tayong kain mga katrops. Sana tuloy-tuloy na to mga trops. BGC area pa tayo mga trops. Wala pa tayo sa EDSA. Ay. Bilis, bilis. Eh, nagdalawang isip pa siya mga trops, oh. Paslag ba, dugaya. Ganiha. Abtan tayo ng stop.
Tara. Dito tayo, mga katrops, kasi liliko ya, wala na. Oh, sabi ko nga sa iyo eh. <laughs> Untik na subsob yung Fortuner, yung sa harapan natin, mga katrops. Sabi nila nagpreno yung sa harapan din. <laughs> Yan ang ano, pag-aralan nyo, mga trops, pag mga ganyan. Sabi nga, mga trops nila, lagay muna natin sa parking. Sabi nga nila, mga trops, eyes to the board. Kasi, ang sa unahan kasi yan, mga katrops, hindi mo alam kung itutuloy ba yan o bigla siyang mag-stop. Kasi kanina, pwede pa yun ni ano niya, eh, pwede pa yun niya ituloy eh. Kaya bumilis yung sa harapan yung kulay puti. Ito yung Fortuner. Ayan, mga trops, yung Fortuner kulay puti. Eh ngayon, hindi niya tinuloy. <laughs> Buti na lang <laughs> hindi tumama sa ano niya. Oh. Ang lapit na, mga katrops, oh. Yan ang hirap talaga, mga trops. Kaya managingon sa mga trops, sabi pa nga sila sa Bisaya nga, ay gyud kumpiyansa bay kay sapol, wala nga. Dali sana yung bumper ng ano niyan, mga trops. Kasi hindi mo kasi, may iba kasing driver, mga katrops, na dilaw na nandun ka na. Tulad sa akin, pag nandun na ako, dilaw, pagkakadilaw lang, pwede ko yun i-go. Pwede pa yun eh. Eh siya, pag dilaw, ano na siya sa ano eh, sa guhit ng pedestrian eh, yung kumbaga yung nguso niya, ando na sa ano, naka ano na dun sa pedestrian. Eh ngayon hindi niya tinuloy. Kakadilaw lang yung green tapos dilaw. Pwede pa yun ituloy. Eh ngayon, yung kito nga yung Fortuner, hinabol niya, eh hindi siya tumuloy. <laughs> Buti na lang, hindi na ano, hindi umabot. Sapul sana yon. Kaya ganun talaga, mga trops. So eyes to the board and alert talaga, mga trops, sa mga ganyan. So thank you for watching, mga trops. Yan, malaking tulong yan sa nakakapanood ng video nito. Kaya ingat-ingat lang talaga kasi di natin alam yung aksidente. Hindi naman na sinasadya yan. Tsaka walang kasalanan din yung ano doon, magtalo lang sila doon. Kaya yun, mga trops, oh, dumistansya na yung Fortuner. <laughs> Eh, buhay. Thank you for watching, mga trops, and God bless ating lahat. Abang-abangan nyo yung next nating video, mga trop. Mayroon tayong part 2 nito kasi mayroon pa tayong dalawang ida-drop. Magbangko muna tayo tapos QC. So may dalawang video pa, tapos pupunta pa tayo ng Kamuning. Ayan, so hanggang dito muna yung video natin, mga katrops, kasi nasa ano na tayo, nasa 10 minutes and 30 seconds na tayo, mga trops. So mahaba-haba na yung ano natin. So gawin natin to, mga trops, magagawa tayo ng part 2 nito <laughs> to continue the video, mga trops. Ayan, so ingat po tayo lahat at papasana all tayo nito sa naniudto na, sa Bisaya pa. Ayan, so ingat-ingat tayo lagi. Bye-bye!